19,729 ang naitala po na complaint. At bukas po siguro mas magkakaroon po kami ng detalyadong report kung ano na po ang nangyayari at ano na po ang nasusolusyonan o ano na po yung nagkakaroon ng mga aksyon.
Next question.
Ay, follow-up question, sorry. Mananatili, until when po mananatiling open yung Sumbong sa Pangulo? Until the end of the president's term, or will there be a sort of a cap to close the website and focus first on what has been reported?
Tingnan po natin. Kasi kapag ka po naman na wala ng report at natapos na at wala nang pumapasok, eh maaari na po siguro itong isara.
Puntahan natin yung website Sumbong sa Pangulo. Ito yung website niya. So, i-click natin yan. So, ito lang makikita natin to. So, i-report daw kung ano yung mga may mali daw sa mga project ng gobyerno. So, puro itong flood control. Yung ibang korupsyon hindi makikita dito. So, pang flood control lang talaga ito. So, report. So, ito makikita natin. So, useless, walang kwenta. Dapat general sumbungan ng bayan. Nawala na kasi yung 888 dati kay President Duterte dati.
Ma'am, sa Kamara po, mayroong resolusyon na nagpapaimbestiga sa tinawag na haunted hospitals ng DOH. At sa Senado naman, ibinunyag ni Senator Gatchalian yung higit 10 billion pesos na naluging pondo daw sa gobyerno dahil sa overpricing ng farm-to-market roads ng DA. Isasama na po ba ito sa iniimbestigahan o iimbestigahan ng ICI?
Kapag ka mo may mga dokumento, maaari naman po ito ibigay agad sa ICI para kung sino po yung mga concern ng mga tao dito at involved, ay maaari po agad maipatawag para magkaroon ng mas mabilis ang pag-iimbestiga.
Pwede po itong isabay dun sa ongoing investigation?
Yes, opo. Lahat po naman ng infrastructure na questionable ay maaari pong isailalim po sa pag-iimbestiga ng ICI.
Next question, Eden Santos, Net 25.
Usec, sabi po ni Secretary Vince Dizon, meron ng 8,000 infra projects po yung naimbestigahan ng ahensya. May we know kung ang report po na ito ng DPWH ay naibahagi na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. knowing na parang mas marami po dun sa 5,000 plus na mga flood control projects ng admin po itong kanilang naimbestigahan na?
Ang pag-iimbestiga naman po ay sa buong 10 years. So, according to Sec Vince, ay nasabi na po niya ito sa Pangulo.
In an interview, sabi niya, and I quote, "Kumbaga parang wala akong karapatang mag-imbestiga." Ayun yung message doon sa inilabas ni Usec Claire sa press con niya. Kumbaga sinabihan ako na wala kang karapatang mag-imbestiga kasi special advisor ka. Tapos kung ano-ano pa ang sinabi sa akin. Your thoughts on this po?
Sana po napanood niyang buo yung ating press briefing. Pero ito pong issue na to ay paulit-ulit na at nasagot ko na po, pero hindi ko alam bakit paulit-ulit pa rin at parang hindi po nagkakaroon ng katapusan ang issue na ito. Sinabi po niya na wala daw siyang karapatang mag-imbestiga. Unang-una po, iba po kasi ang pag-presume At iba naman po yung naging pronouncement ng ating Pangulo. September 15, sinabi po ng Pangulo na siya po ay special advisor. Hinanapan po siya sa isang programa kung nasaan po ang kanyang mandato, ang papel patungkol po dito. Ang sinabi lamang po ni Mayor Magalong ay he just presumed that he is an investigator. Maaaring ganun ang mangyayari kung siya po ay nag-resign bilang mayor. Pero ang Pangulo na nga rin po nagsabi na pinili niya pong mag-stay at manatiling mayor ng Baguio City. So, kung kayo po ang magtatanong sa kanya, maaari po nating hanapin nasan nga po ba yung sinasabi nating papel na siya po ay nagtatalaga or tinalaga ng Pangulo na investigador.